Oh, sarap. <laughs> Hindi ko na po nilagyan ng ano yan ha, ng asukal.
Bakit hindi mo nilagyan kaya pala matabang?
Ma, gusto nyo gatas?
Dahil, oo.
Gatas? Sige po. Sandali lang pa, pagtitimpla ko kayo ha. Nanghingi ng gatas yung biyanan ko kaya pinagtimpla ko. Oh, ito na mama. Teka lang. Mainit. Ito na yung gatas nyo. Oh. Mainit yan ha. Bagong kulo po yan. Oh, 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 dahan-dahan, mainit yan. Dahan-dahan po ha, mainit. Oh, sarap. <laughs> Hindi ko na, hindi ko na po nilagyan ng ano yan ha, ng asukal.
Bakit hindi mo nilagyan kaya pala matabang?
Okay lang po yan, para po hindi tumaas yung sugar nyo.
Hindi. Mababa nga ang sugar.
<laughs> Mababa, gano'n kababa, ganyan.
Mm.
Ganyan kababa. <laughs>
Lagyan mo naman asukal, walang, walang ano.
Eh, bawal po sa inyo asukal eh.
Hindi.
Okay na po yan.
Mababa nga as, asukal ko.
Okay na po yan. Baka po, yun po kasi sabi ni ano eh, anak nyo.
Nino. Sinong anak?
Si Carbic.